Sama ka sa amin.
Ako sinampasampar pa rito.
Tatrabaho tayo.
Wala naman sira to, mandar to eh.
Ay, may parang race bike yung motor mo.
Hindi na bago dito pero nakatayo.
Sa lahat ng mga nag-online selling dyan, kasama sa trabaho mo, yung ipa-oo yung kliyente.
Mula kung saan pa man galing ay nakalayo. Ano ang gagawin mo pag lahat napasa'yo? Ang sagot sa mga tanong palagi nasa sayo.
At least happy tayong dalawa. Okay yung presyo sa akin, mas malaki din yung kita mo doon.
Napasaya hindi mabilang ay napasayaw. Antimano di maririnig ko kung napaayaw. Kaya sa gusto kong maging ako'y napatanaw.
Sige, ano muna ma'am, magbabayad muna ako dito.
May tamang kwento na lang sa mga natatanaw.
Madalas kumakausap tayo na makulit, nag-iingot-ingutan sa mga tanong, nag-iingutan sa ganyan, hanggang sa huli. Gusto niya ng discount, ganyan, ganyan, ganyan. Pero ang point lang din do, pag hindi bumili yung kliyente, kasalanan mo rin yun. Kasi hindi mo siya napa-oo eh. Tandaan mo, kasama sa trabaho natin yun, ipa-oo yung kliyente. Kung hinabaan mo yung pasensya mo, eh di malamang nakuha mo yung ano, di ba, oo niya, di ba? Lahat, men, kaya siya lahat yun kinikilos, men. Hindi pwede yung konting kibot, konting, lagi ikaw yung masungit, ikaw lagi yung boss. Mali yun. Habaan mo ng habaan lagi yung pasensya mo para makuha mo yung money! Hey!
Kukuhain yan. Kahit gaano pa kalalim huhukain yan. Atin yan, bunga ng ating itinanim, bunga ng pagsisikap, kaya ang laki.